Sa mga naninira sa'yo, isang araw, sila-sila ang magkakaaway. Tandaan mo yan. Makaka-relate ka na naman siguro kapag sinabi ko na na ang mga taong naninira sa'yo ay hindi iisa. Minsan, mas marami sila sa dalawa. Oo naman. Kasi kailangan nila ng kasama at mag-a-agree sa kanila. Sila-sila ang nagsishare ng mga kwentong gawa-gawa nila o kaya ang mga ginawa mong nagkamali ka. Sila-sila ang magpapalaki. At kapag nag-usap na ang mga taong ito, sila-sila rin ang magkakasama ulit para ulitin ang mga topic tungkol sa'yo. At sila-sila din naman ang mag-a-agree at sila-sila rin ang magdadagdag ng mga detalye at sasamahan na naman nila ng kanilang opinyon. Para nga naman mas personal ang atake, mas personal ang paninira. Huwag kang mag-alala. Dadating ang araw, sila-sila din ang magkakaaway. Sila-sila rin ang magsisiraan. Hindi ito unique, ha. Madalas, ito ang kinauuwian ng mga taong mahilig manchismis ng kanyang kapwa-tao. Mahilig manira ng kanyang kapwa-tao. Kapag nga nagkukwentuhan ang mga ito, hindi na nila alam i-separate ang totoo at hindi sa mga sinasabi nila. Dumadating ang pagkakataon na ang pinagkukwentuhan nila ay buo ng hindi totoo. Again, hindi na nila alam kung paano ihihiwalay ang totoo sa hindi totoo hanggang dumating ang point na ang lahat sa kanilang grupo ay ayaw na nilang mag-share ng nangyayari sa buhay nila dahil nga judgmental ang mga kasama nila. Sila-sila din ay natatakot ipakita ang totoo nilang pagkatao dahil nga takot mabiktima ng sarili nilang mga multong ginawa. Sila-sila din sa mga sarili nila alam na hindi totoong kaibigan ang lagi nilang kakwentuhan. Baka kasi sila na ang susunod na biktima sa grupong nabuo dahil sa mga chismis. Lahat naman may oras. Lahat naman nakatiming. Huwag silang pansinin at patuloy na harapin ang araw-araw na masaya. Nakangiti, huwag alalahanin ang mga taong makakakwentuhan nila dahil bakit ka mag-aalala sa mga taong naniniwala agad sa mga kwentong gawa-gawa lang.
Mag-focus sa biyaya ng Diyos araw-araw. Wala ka sa delikadong lugar ngayon. Wala kang ganong kagrabeng sakit. Kasama mo pa ang mga mahal mo sa buhay. Nagmamahal ka, minamahal ka. May problema, oo, pero looking forward ka pa rin sa biyayang plano ng Diyos. Sabi nga sa Psalm 118:24, "This is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it."